Hello guys! Kakatapos ko lang nag-workout. So, bumili kami ng takeaway food dun sa Nando's. Ito ang paborito na pagkain namin kapag tinatamad kaming magluto. So, yun ang kinakain namin palagi, guys. Kasi paborito namin yung chicken. Ito naman ay hot spicy talaga to na chicken. Pero ang sarap. Sarap na sarap talaga. So, ito naman ay barbecue. Paborito ito ng mga anak ko. Ang bango pa niyan, tsaka parang manamis-tamis yung lasa. Ang sarap talaga ng barbecue. So, dalawang flavor lang paborito namin. Ito ay mga sauce. Kasama na yun sa pagbili namin. Ito ay spicy chicken. So, dalawang ano lang ang binibili namin kapag bumili kami ng pagkain sa ano, chicken galing sa Nando's. Yung spicy at saka yung barbecue. So, ayan, nagutom naman ako kaya di na talaga makapag-antay. Kumakain agad. O, diba? Sarap na sarap yan. So, ganun lang ang buhay namin dito, guys. Kapag pagod, hala, kain diretso. And then, prepare na naman para kinabukasan. So, itong sauce na to, ang sarap nito. Mild siya na ano, spicy. Pag magpunta kami sa restaurant, bumibili kami ng sauce na ganyan. Kasi pwede siyang ihalo or magagamit siya kahit anong ulam mo. Ang sarap talaga na sauce na yan. So, ito ang dinner ko ngayong gabi. After sa workout, pero grabe naman talaga yung workout ko. Uy, talagang pinush ko yung workout ko ngayon. Kaya I think deserve ko rin tong malaking ano talaga, isang bandihadong <laughs> ano talaga, pagkain. Ayan, thank you for watching, guys.